Magandang gabi po, isang mahangin at maulang gabi sa inyong lahat. Andito po again tayo sa Operation Center with Doc Mel para magbigay ng updates, no, sa sitwasyon sa ating lalawigan. Although continuous po yung mga nakikita namin ng mga posting sa Facebooks and reports ng ating mga mayors, but napansin ko may mga nagko-comment kung kaya mga anong oras daw matatapos yung pag itong itong uwan na to na pagdaan sa Quezon Province.
Yes.
So para maliwanagan po kayo sa kung anong sitwasyon tayo nandun at this time as of four, five forty-eight p m, ipapaliwanag po ni Doc Mel. Go ahead, Doc Mel.
Ay, good evening po, Gob, or magandang hapon pa sa ating lahat. So muli, ito po ang update natin mula sa PAGASA po, no, na nakuha po natin, Uwan as of uh, five p m today. So sa kasalukuyan po sa ating mga kababayan, ang mata or sentro ng bagyong si Uwan sa kasalukuyan ay nasa may layo po ng um, saan na?
<laughs>
<laughs> Ito po ay nasa may layo na one hundred ten kilometers north of Daet of Camarines Norte, no?
Which means, di pa po.
Which means hindi pa po yung gitna ng bagyo ay wala pa rin mismo sa ating uh, A O R ng lalawigan po ng Quezon.
Yan. So, ili- ulitin natin para sa mga nanonood po sa atin. So, as of five o'clock kanina, ang report po ng PAGASA, one hundred ten kilometers uh, north of Daet, Camarines Norte. So, yung hindi pa po ito yung nararanasan natin. No? So, ang daming nagbe-message sa atin, sobrang lakas na ng hangin, ng ulan, and parang naiinip na syempre kasi since last night, no, naka-experience na tayo ng pabugso-bugsong hangin at ulan.
Yes, ma'am.
And since this morning, continuous na po yung rain at saka hangin. So, sige, uh, Doc Mel.
Yes, ma'am. Thank you po, Gob. So, in addition po, Gob, yung ating one hundred ten kilometers mula sa Camarines Norte, ang equivalent niya kung sa reference naman natin sa lalawigan ng Quezon ay one hundred fifty kilometers east-northeast of Infanta, Quezon, no? Kasi doon yung may Doppler radar ng uh, PAGASA. So, at ito po ay may taglay na lakas pa rin na one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugso na two hundred thirty kilometers per hour at may bilis na thirty kilometers per hour. No? Halos sa kag-, same po ito kanina.
Mm-hmm.
Pero ang naiba po ngayon, Gob, ay halos, uh, may tsansa na, na yung nakikita nyo po sa inyong screen na yung mat-, gitna or yung mata ng bagyo ay halos na-cover po yung uh, lalawigan po ng Quezon, lalo na yung Polillo Group Island. Ito pong color red or maroon sa inyo pong mga screen. Ito po, no? So, yung mata ng bagyo, eye wall, ay na within Quezon Province po mismo. Or yung Quezon Province is within the eye wall of Typhoon Uwan o Super Typhoon Uwan, no?
Mata.
So, nandito po tayo. Yan. Kaya yung nararamdaman po natin ay hindi pa po yan. Hindi pa yan yung gitna. Doon pa rin po tayo sa unahan po ng Bagyong Uwan at maaari po hanggang mamayang gabi ay maramdaman pa po natin yan. So, muli, ay, yes, ma'am.
Pag, pag sinabing gitna, mas mag-intensify ba yung ulan at saka hangin?
Yan. So, Gob, yes.
Or is it the same?
So, sa ating po mga kababayan, pag sinabi po natin na papalapit na tayo sa eye wall, so maaari na pagdating sa mismong gitna, tatahimik po ng kaunti, Gov. So, payapa, and then biglang lalakas uli pagdating na dun sa buntot.
Okay.
So, yung nararanasan po natin ngayon, Gov, hindi pa po yan yung gitna ng bagyo, no?
Okay.
Nandun pa tayo sa unahan na bahagi ng bagyo.
Okay.
So, pag naram-, mat, uh, sa unahang bahagi, hindi pa po ma'am tayo, hindi pa po sa mata.
Mata sa Tagal. Tama ba yon? Una, hindi yun mata. Okay, hindi pa.
Within the eye wall pa po tayo, sa eye wall pa lamang, no?
Okay.
So, pag naramdaman nyo po na medyo tumahimik, hindi pa po yan yung buntot o hindi pa tapos. Nasa gitna tayo pag tumahimik yan. <clears throat> And then kasunod po noon, muling lalakas, yan na po yung buntot ng bagyo, no? So dahil po dyan, Gov, ay naka-typhoon signal number five pa rin ang Polillo Group of Island, and then signal number four ang Quezon, na bahagi ang Tagkawayan, Calauag, Guinayangan, Perez, Alabat, Quezon, Quezon. Kasama na rin po ang Real, Infanta, General Nakar, and then ang Mauban, Quezon, no? At base naman po, Gov, sa pakipag-usap natin sa kanila, may pabugso-bugso na po talaga ng uh, hangin and then malalakas sa pag-ulan. Pero dito sa Real, Infanta, General Nakar, and then Mauban, Quezon, hindi pa kasing lakas, ma'am, nung mga pag-ulan dun compared to Polillo Group of Islands. So madadagdagan pa po yan mamaya.
Yeah.
Yan. And of course, yung hindi po natin nabanggit, Polillo Group of Islands at itong mga bayan na kababanggit ko lamang, yung hindi po kasali doon, signal number three po kayo, no? So, ang tingnan naman po natin yung hanggang anong oras yung atin pong dapat bantayan.
Yes.
So kung ngayon po na as per five P M update ng PAGASA ay nasa may bahagi pa rin ng uh, Catanduanes, dito po, sa may area dito or one hundred fifty kilometers mula sa Infanta, Quezon, babantayan po natin hanggang alas diyes at alas onse ng gabi, doon po maglalandfall sa may Isabela or Aurora Province. Ibig sabihin, na doon po yung mata ng bagyo.
Okay.
ten or eleven P M. It doesn't mean na hindi na po natin mararamdaman. Sabi nga po ni Gob sa pagkipag-usap niya sa ibang lalawigan, kagabi pa nagsimula at ngayon lang natapos doon sa ibang lalawigan.
Yeah.
So ganun din po tayo.
Almost twenty, uh, less than twenty-four hours ang rain at saka wind nila, no?
Oh, less than twenty-four hours.
So, ibig sabihin, kung maglandfall siya sa Aurora, nasa, dahil dun sa radius, yung Real Infanta Nakar, tama?
Mm. Mm-hmm. Mara- yes, ma'am. Exactly.
Ay mararamdaman nila yung bahagi nun, tama, no?
Maramdaman pa rin. Yes.
So, mas, kung ano yung nararanasan nila ngayon, mas lalakas po yung mararanasan nila.
Tama po, ma'am. Lalakas pa. Ayan. So, ngayon pong buong gabi natin ngayon, ito po yung dapat paghandaan natin, no? Kaya, gabi pa naman.
Gabi pa naman. Yeah.
Pero muli, hopefully, ma'am, sumunod sa tagubilin po ninyo na talagang nag-evacuate na ang ating mga kababayan, no? So, and then of course po, Gob, naka-red rainfall, uh, rainfall outlook pa rin po tayo. Ibig sabihin, mararamdaman pa rin natin ng more than two hundred uh, millimeter of rain.
More than.
So, malakas na buhos po ng ulan yan ang mararamdaman po natin ngayon.
Oo.
Yes, ma'am.
May mga stranded ba tayo?
Uh, sa stranded individuals po natin, ma'am, um, kanina po ay hindi bababa ng one hundred individuals. Meron po sa Lucena, sa Dalahican, and then meron po sa Real, and then meron pa rin po sa Atimonan, Quezon.
Okay. Do we, may report na ba tayo ng mga non-passable major roads?
Kanina po, ma'am, may na-monitor po tayo, may natumbang puno sa may bahagi ng Gumaca, Quezon, ma'am.
Gumaca ba yan?
So with, yes, ma'am.
Sa Villa Padua?
Yes, ma'am.
Yeah, pero hindi pa na-clear.
On, hindi pa, ma'am, at medyo malakas po yung panahon.
Okay. Yeah. So, may mga report po tayo nakuha uh, from the ground. Maraming mga puno na nanatumba. Basically, siguro mga seventy percent ng uh, bahagi ng lalawigan ay uh, wala ng kuryente, no?
Yes, ma'am.
Uh, both yung ating provider, Meralco, Quezelco, no? So, Polillo Group of Islands, Bondoc Peninsula, fourth District, Real Infanta Nakar, and some parts of the Central Quezon, and uh, etong second District, meron pa tayo so far, no?
Yes.
Uh, flooding, uh, wala pa tayong na natanggap as of the moment.
Wala pa naman po, Gob.
Yun yung mga binabantayan po natin kung may nagbaha, rumagasa, may naglandslide, passable ba? So, so far, ang natanggap lang namin yung sa Villa Padua. Uh, we ha- will get information kung kung uh, na-clear ba kasi malaking puno yung uh, natumba.
Clear.
And then, of course, walang makamonitor within the zigzag area kung saan malimit, dyan po maraming tumutumba na puno.
Yes, ma'am.
Uh, we'll be able to get pa pagka uh, humina na ang, uh, ang uh, ulan at saka mga
Hangin.
Hangin.
Hangin, no? Okay. So, uh, kay Ma'am Norly, uh, sa ating P S W D O, uh, as of six o'clock, ang consolidated na lang natin, ma'am, total natin na families.
Opo, ah, magandang gabi po sa ating lahat. Ang atin pong ah, total families ay nasa forty thousand five hundred seventy na affected families na po ng Typhoon Uwan. At ito po ay may kabuuan na one hundred thirty thousand three hundred individuals.
Yeah. So, ang ating activated, activated na operation, uh, evacuation centers ay umabot ng one thousand three hundred forty-seven. Uh, at ito'y nanggaling sa eight hundred sixty-one na barangay. So, nagpapasalamat tayo sa ating mga kalalawigan na tumatalima sa atin pong pakiusap sa kanila. Although kanina may mga nakikita pa ako na nanonood po ng uh, pagragasan ng alon ng dagat. Uh, may nakita akong post kanina ni Mayor uh, ng Real, uh, ni Mayor Julian, at nagagalit na rin siya na ang mga bata'y naliligo pa po sa dagat, no? Sa kasagsagan ng uh, hangin at ulan, no? So pakiusap sa ating mga magulang, no? Na bantayan ang mga bata, make sure na ang mga bata po ay nakikita nyo katabi at bawal po na uh, lumabas, no? At uh, yun nga, may nabalita din po ako, dumating pa tayo sa punto na nag-force evacuation. Although yesterday, ang pakiusap natin magkusa, no?
Yes, ma'am.
Uh, pagka po kasi nagpo-force evacuation, di magandang senyales yun, eh, no? Uh, ibig sabihin po ay uh, uh, dumadating pa tayo sa pilitan para umalis. Pero uh, para maipakita natin na tayo po ay supportive, no, sa lahat ng ginagawa ng gobyerno at kayo mismo ay voluntaryo na nagsasabing gusto niyang protektahan ang inyong mga sarili, hindi tayo dapat dumadating sa forced evacuation kasi instead na may yung ating mga responders ay naibibigay ang oras doon sa ibang bagay, ang nangyayari po ay uh, kailangan pa nila na uh, makipagpersahan at sunduin kayo sa inyong mga tahanan, no?
Evacuate pa.
So, ang ating mga opisina ay uh, nag-iikot, I think, sa mga evacuation centers, may mga ilang challenges tayo na I think uh, some of the L G Us failed to prepare, no, like uh, drinking uh, waters, no, access dahil nawalan po ng kuryente. So, uh, yung mga hindi nakapag-imbak sa evacuation center. Pero umiikot po ang ating mga Uh, partner sa barangay, mga satellite offices natin, secretariat natin, drivers, and uh, four K uh, members, mga kababaihan po natin, barangay officials. Uh, sila po nagtutulong-tulong para masiguro na wala pong magugutom sa ating mga evacuation centers. So after here, I'll go around kung uh, saan nagpapakain po yung ating uh, satellite office dito sa lungsod ng Lucena. I believe merong uh, ten thousand plus individuals na evacuees from Lucena City. Ang report na natanggap ko ay uh, yeah, two thousand seven hundred fifty-one families with ten thousand six hundred thirty-eight individuals, no? So, uh, umiikot sila, and the rest of mga evacuation centers in different uh, municipalities, except of course doon po sa ngayon ay nakakaranas ng sobrang ulan at uh, hangin, no? Uh, naka-stay put po silang lahat. Okay? So again, mag-iingat po tayo, patuloy po tayong manalangin na sana ay humina po itong uh, bagyong ito at maging ligtas ang bawat pamilyang Quezonian. Yun lang po, mag-ingat po tayo.